Ako po si Sara Mika Salin, pangalawang G T na po, pangalawang attend na po namin to ng G T. Ang gusto lang po namin makapagpa-picture po kay ano, kay Oliver Posadas. Oliver Posadas, I love you! I love you, Chicser! Oliver! Oliver, para sa'yo to, promise. Sana malapitan naman kita. Pangalawang G T na namin to. I love you! Oliver, I love you! Kinakabahan na ako, malapit na kasi pangalawang attend na namin to ng G T pero hindi talaga namin malapitan yung Chicser. Ngayon, malalapitan ko na si Oliver Posadas. Oh my God, I'm excited! From Zaragoza nga pala kami. Solid pa ng Chicser. Si Oliver. Oliver, hindi ko na kaya. Makakaharap na talaga kita. Ayan na siya. Ayan na siya, ate. Hindi ko na kaya. Ayan na siya. Oliver! Mika Esteban. Mika Esteban po. Ay, wait lang, picture, ate. Ay, ate, picture. Oliver, pangalawang G T na namin to. Ngayon lang talaga kita nalapitan. <laughs> Hindi ko ina-expect to, Oliver. Ate, paano?
Thank you, thank you. Ah, nagulat po ako na nakita ko po na parang tuwang-tuwa po siyang makita ko. Kasi raw, yung unang G T raw namin na napunta niya, di raw po siya nakalapit. So yung may time na po siya ngayon na makalapit po, talagang para pong natupad po yung mga gusto niyang mangyari. Ah, salamat sa suporta. Mahal na mahal kita.
Ate, isa pa, hindi na ate. Sa wakas, finally, nakaharap, nakaharap ko na talaga si Oliver Posadas. Hindi ko talaga ina-expect to. Pangalawang G T na to, promise, Oliver Posadas, I love you.
Siyempre, ma- masarap po yung feeling kasi ako po parang feeling ko po normal lang ako. Tas may mga ganun na pong nagmamahal sa amin. Kaya sobrang salamat po and mahal na mahal din po namin sila.
Oh my God! Saglit lang.
Oh my God! Hindi ko na kaya! Thank you po! Oliver, last na to. Thank you talaga. Thank you, thank you. Oliver, I love you. I love you. Di ko na talaga kaya.